<laughs> Naku, no, yan! No, no, no! <laughs>
Nakikita niyo naman to mga kabata ngayon. Ito yung palaro ko kay Paren Dayo. Pag nakuha niya to dito kay Sopas, alam niyo naman takot na takot si Paren Dayo kay Sopas. Kaya pag nakuha niya na tong pera na to dito, sa tabi ni Sopas, kanya na to. Kung makuha mo yung pera na to, sa'yo na. Ito yung palaro natin kay Paren Dayo. Bibigyan kita ng kwarta. <laughs> Pero,
Ba, inilagay mo pa diyan, hindi mo pa ibinigay sa akin. Putang ina. Yan, putang ina. Mang-iisnik na. Parang hindi ata ako magkakapira nito.
hindi nga mang...
Eh? Ay, no, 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 no. Hindi magkakapira ako nito. Ah! Nalisik ang mata! Nadila!
Nadila.
Oo! Manunuklaw yan pag nanidila! Naku, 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 iniipit ang pira eh! Naku, naku, yan! No, no, no! Wow, wow! No! Putang ina, David! Naku, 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 lalabas na! Mainam yan. Yan! Na, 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 na! Na, na! Yan! Ah! <laughs> Naku, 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 naku. Ah!
Ah. Dali, kunin mo. Mm, dali.
Ah! Nakaisa! Ah, bumalik! Mautak! Babantayan ako niyan.
Gete.
Ah! <laughs> Natingin, natingin! Ah! <laughs> Putang ina, mate. Binabalukagan ako.
Gi, kunin.
Naku, putang ina, doon pa nagpunta. <laughs> No, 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 no. Ay, nakikita. Nakakadalwa na ako. Ay, tatlo. Ooh. Ah, ah, galit na. Galit na. Ah. <laughs> Naku, mautak. Ah, ay nagpunta na dun eh.
Dilag-anan eh, parehas.
Oh, oo.
<laughs> Galit na eh, galit na. Ano, kulaw? Ya, ya. Ya! Ya! <laughs> Galit na. Bakit daw kinukuha ang pira? Ya! <laughs> Puta. Ang iisnik nga.
Ay, kunin isa, sayang. Kunin isa.
Daya! Masay ka ngayon. Nakadali ako.
Ayan na.
Ah! Oh, nagkapira ako.
Oh, naku.
Ala!
Balik nga ito.
Ayoko. Ah! Na, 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 yan, galit. Uwi na ako. Ah, galit. Oo. <laughs> Yon.
Okay, uwi na.
Uwi na ako. Ay! <laughs>